Hmm. Magandang umaga po mga kaparmbin. Kumusta po? Maaga po tayo dito sa ating kaingin po. Magtatanim po tayo ng... Ito po yung buto po ng kalabasa. Naalala nyo po yung mga kalabasa po natin. Ito po yun. Hindi po tayo nagpapawala ng buto. Yun po yung binuti po kung tawagin. Maganda pong variety siya. Marami siyang mamunga. Kaya hindi po tayo nagpapawala ng buto noon. Tumbas isang kalabasa ay tayo po lagi nagtitira. Meron pa nga po sa bahay na isang piraso na malaki din po. Kumbaga po yun ay stock pa rin po natin. Bali, dagdag pa rin tanim po dito sa ating kaingin po. Ito po yung ating huling ano, tanim na mais. Okay naman po siya mga kaparmbin. Maganda naman po ang sibol. Ito po ay wala pang pataba mga kaparmbin. At tayo nga po ay nagagawa po tayo ng ano ay. Ngayon ang kulungan po ng ating baboy ay sinalit ko lang po dito sa umaga. Tayo po ay magtatanim po lang ng madalian po din sa kaingin natin. Gawa ng dalawang araw na po na ulan din eh. Tuwing hapon po ay basang-basa po ang lupa. Ay nanghihinayang po ako sa pagkabasa ng lupa. Ay di tayo po magtatanim ng madalian po. Sa mga sinilib lang po, yun po katulad dito. Yan. Dini po yan. Oh. Yan. Mga sinilib na kahoy po. Diyan po yung maganda ang mga ano, kalabasa. Diyan po tayo matanim. Para po mga kaparmbin. Oh. Ito po yung buto. Tapos may patay po tayo. Ang taba po ng lupa mga kaparmbin. Oh. Siguradong maganda ang ating kalabasa po din eh. Oh. Yan, ganyan lang. Hmm. Mga tatlo po. Pero sa isang butas, isa lang po. Sa isang timbon po ay tatlo. Ayan, ang ganda po. Pagkataba ng ating kalabasa din. Hmm. Ah, ah. Anong gara. Hmm. Hmm. Eh, pagkatanim na po ng halaman ngayon, malimit na po ba ang ulan? Hmm. May bato. Napakaganda ng lupa po. Ah, ah.
Yan, ayos na po. Hanap ulit po tayo ng mga pinagsilaban. Dito maganda. Basta po yung mga pinagtimbunan na nasilab. Yan po. Abot na po ito. Maganda rin po ang may tanim na kalabasa eh. Pang gulay-gulay po eh. Taba po. Are po oh. Buto po ng papaya, nagsibol po.
Dito na po tayo sa taas mga kaparmbin. Yan. Kitang-kita po ang ating taniman. Oh. Yan po. Oh. Mas naging malago na po ang ating maisan. Yan. Dito po sa kanan yung ating tanim na ano po, sitaw po. Dini po tayo. Yan, may silaban po are. Pababa po tayo. Doon tayo sa baba po matanim. Doon sa may tubigan.
May sako bag po dito. Ay, pinaglagyan po ng ano, mais po. Mhm, ang dulas po. Ari, lalagyan ko po ari oh. Yung sabi ko po sa inyo. Lagyan natin. Ari po yung gitna ng tagilid po. Sabi ko po sa inyo, ating lalagyan ng buto po ng ano, kalabasa. Ah, may sikdot po mga kaparmbin, oh. Sikdot, yan po oh. Ay, tama-tama ito. Pag po dumami ito oh, dahil po sikdot oh. Dito po muna. Araw-araw po na ulan ay. Masarap din po yun mga kaparmbin, yung sikdot. Yung yun po ay ginagataan. Ito po bago pala ang oh. Ganda po. Wala po naman yung isa. Kuya po. Ayan po mga kaparmbin, ng sikdot yan oh. Marami na po pala. Ayan pa po oh, sa baba pagkadami. Yan, dulas laang po. Ingat laang po, napakadulas. Yan. Para po oh. Sikdot. Yan. Nakikita nyo po yan sa ano, katawan ng kahoy. Yan po oh. Ayan pa. Yan, dami oh. Sa katawan po ng bungliw oh. Ito po yung ampalaya na sabi ko po sa inyo ay hindi po sumibol. Na nakalagay lang po sa tawil. Ito po. Ay tinisting ko po din eh. Yan oh. Na ilagay po sa lupa ay sumibol po. Akala ko po inamaglaang ay hindi po pala. Pero yung iba po talaga hindi sumibol. Ano po? Kalabasa ba yun? Patula.
Para po, oh, yan oh. Ampalaya. Ito po ay ano lang, aking basta nilagay lang po, kumbaga po ba'y bahala na. Abay, sumibol po yung iba oh. Kaya po yun itimbon ay kumbaga po ay pasumalala ang natanim. Sabi ko, bahala na. Abay, sumibol po, oh. Ganda. Yan. Kaya po yun ay marami ay. Para po yung upo. Hmm. Dito lang po yan, oh, malapit na sa ating maisan. Para po ay upo, oh. Yan, oh. Upo. Taniman ko po pala ng kalabasa din eh. Din po sa medyo mataas. Taniman natin. Kalabasa. Dalawang buto po. Yan, din po tayo. Dalawang puno ating ilagay dito. Doon po sa kabila ang isa. Dito po tayo matanim. Tatlong ano po. Buto. Maigi rin po may tanim. Pag po yan ay sumibulot na mungay. Tayo may libreng ulam po. Dito na po tayo sa tubigan po mga kaparmbin. Tayo po malagay din dito. Maigi rin po din. Ara po yung ating guitar cutter dati. Nasabi ko po ay ano. Tataniman po natin ng buto ng kalabasa. Ito na po yun. Inuna ko lang po sa kaingin.
Isang hanay lang po muna mga kaparmbin. Hanggang din po sa dulo. Gawa ng mag-aalas siyete na po ng umaga. Sinaglit lang po natin ito. Gawa ng nandun na po siguro yung ating mga makakasama po. Lalo pong tumataas yung ating mga mais po. Ito po uli ang ating update sa ating taniman din eh. Pinakita ko lang po uli. Sa sitaw po naman ay marami na po nalaki naman din eh. Ayan. Hmm. Baka po mga dalawang araw siguro po tayo maputi na. Yan oh. Hanggang dalawang araw po yan. Marami po ayan ang kasunod. Oh. Dami po oh. Naglawit na. Ito. Ayos naman po mga kaparmbin ang ating tanim dito. At uuwi naman po mga kaparmbin. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama po at suporta. Ingat lagi and God bless po sa ating lahat. Bye bye po.